Ngayong buwan ng Agosto ay ipinagdiriwang natin ang Buwan ng Wika upang magbalik tanaw sa kasaysayan ng wikang pambansa sa pagpapatibay ng Pilipinong identidad. Ako si Savanah Grace Homo na kasalukuyang kumukuha ng kursong Medical Technology sa National University M O A. Halina't samahan niyo akong talakayin at magbalik tanaw sa kasaysayan ng ating wikang pambansa. Bago tayo dumako sa ating talakayan, alamin muna natin kung ano nga ba ang wika. Ang wika ay isang bahagi ng pakikipagtalastasan na ginagamit araw-araw. Ito ay binubuo ng mga tunog, bantas, at simbolo na nagkakaroon ng kahulugan sa isip ng mga taong gumagamit nito. Ang bawat wika ay mayroong sariling mga panuntunan at istruktura na sinusunod upang magkaroon ng pagkakaintindihan sa pagitan ng mga taong nagsasalita nito. Pinatunayan ni Padre Chino ang kalinangan ng Pilipinas sa kanyang Relación de las Islas Filipinas. Ayon sa kanya, mayroong sariling sistema ng pagsulat ang mga katutubo noon at ito ay tinatawag na baybayin o alibata. Ayon naman kay Henry Otley Beyer, ang mga Pilipino ay nagmula sa tatlong pangkat ng tao na dumating sa Pilipinas mula sa iba't ibang panig ng Asya. Ito ang Negrito, Malay at Indones sa kanyang teoryang Wave Migration. At ang panghuli ay si Doctor Robert Fox, isang antropolohistang Amerikano ng Pambansang Museo ng Pilipinas na nakatuklas ng taong tabon. Bago tayo dumako sa panahon ng Kastila, atin munang alamin kung ano nga ba ang baybayin. Ang baybayin, kilala rin sa tawag na alibata, ay isa sa mga sulat na ginamit sa Pilipinas. Dumako naman tayo sa panahon ng Kastila. Pagkaraan ng apatnapu't tatlong taong pagkakadiskubre ni Magellan ng Pilipinas noong fifteen twenty-one, nagsidatingan ang mga Espanyol kasama ng iba't ibang orden ng mga praile na nangasiwa sa pagpapalaganap ng Kristyanismo at ng pagtatag ng mga paaralan para sa pagbasa at pagsulat upang mapahusay ang pagtuturo ng relihiyon. Dumating ang ekspedisyon ni Miguel Lopez de Legazpi sa Kapuluan noong Pebrero fifteen sixty-five. Ang kanyang ekspedisyon ay may layuning sakupin ang mga pulong hindi sakop ng Portugal tulad ng ating lupain. Si Gobernador Tello naman ang nag-atas na turuan ang mga Indio ng wikang Espanyol.
Sa panahon naman ng Amerikano, si Lope K. Santos ang ama ng wikang pambansa at Balarila. Si William Cameron Forbes naman ang Gobernador General ng Pilipinas mula nineteen oh eight hanggang nineteen thirteen. Siya ang nagpahayag ng pagnanais na turuan lahat ng mga Pilipino na magsalita o gumamit ng wikang Ingles. At ang panghuli ay si Henry Jones Ford. Siya ang unang gumawa ng pagsisiyasat upang malaman kung epektibo ang pagtuturo gamit ang Ingles. Ngayon naman ay dumako tayo sa panahon ng Hapon. Ipinag-utos ni George Vargas na gawing opisyal na wika ang Tagalog at ang wikang Hapones o Nihongo. Si Jose Villa Panganiban naman ay diktador ng wika, Tsar ng Purisimo at emperador ng wikang pambansa. Sa panahong ding ito, muling napagbigyan ng pagkakataong mabigyang edukasyon ang mga Pilipino at binuksan ang paaralang bayan sa lahat ng antas. Sa panahon ng pagsasarili hanggang sa kasalukuyan, ito ang panahon ng liberasyon hanggang sa tayo ay magsarili simula noong Hulyo four, nineteen forty-six. Pinagtibay rin ng wikang opisyal sa bansa, ang Tagalog at Ingles, sa batas ng Commonwealth bilang five hundred seventy. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng isang pambansang wika, nagkakaroon ng pagkakaisa at pagpapahalaga sa ating kahalagahan bilang isang bansa na binubuo ng iba't ibang kultura at paniniwala. At dito nagtatapos ang aking talakayan. Maraming salamat sa inyong pakikinig.